Gikumpirma ni City Budget Officer John Kimusing nga giaprobahan na sa Sangguniang Panlungsod Gensan ang Supplemental Budget number two asa unod nini ang dugang pondo alang sa Phase two sa C C T V project o traffic lights sa mga intersection sa syudad.
Bale, last week pa siya actually, last week nga session sa Tuesday, naaprubahan na sa Sangguniang Panglungsod, salamat sa Sanggunian, ang supplemental budget number one. Among others, ang mga na, nabutang dito is, ang uh, major item dito is katong additional uh, appropriation, additional budget para sa Number two, number two, phase two sa traffic signalization ng C C T V.
Number one o number two? Ah, number two. Dugang ni Kimusing nga gawas sa mga intersections ang ubang pundo igahin sa control center kung asa mamonitor ang tanang area nga maabot sa C C T V camera. Kahibulan nga ang unang phase sa C C T V and traffic signalization anaa sa kapin four hundred million ang pondo. Nakaagni usab og pag-uyon sa pipila ka driver ang phase two sa maong proyekto.
Para sa ako, sir, dako kay nang kaayuhan sa syudad kay makita nato kung unsa ang mga panghitabo da sa syudad, kung dunay mga dautan nga panghitabo, kanang mga karnaper or mga dautan nga mga elemento. Kung nagana ang tibuok nga mga C C T V diya sa syudad, makita nato kung asa sila padulong.
Mas maayo na kay para pati pati C C T V camera na mag mga pasaway nga driver nga bisag kadaghanan man gud naga beating the red light, di ba? So ingana ang sitwasyon nga dapat na C C T V camera para halimbawa makita gyud mga pasaway.
Samtang gipakita usab ni Sangguniang Panlungsod Sergeant at Arms Willie Ramos ang kaayuhan nga adunay C C T V monitoring system sama sa Sangguniang Panlungsod.
Para sa akin, uh, napakadaling kumuha ng about sa mga nangyayari sa buong General Santos City kung pwede lang. Dito nga lang sa amin, sa aming office, kahit na nakaupo ko rito sa office, sa aking pwesto, nakikita ko lahat ang mga nangyayari. Lalo pa kung sa General Santos City, every corner na merong C C T V.
Sa Phase two sa Traffic Modernization Program, madungagan ang kasamtangang traffic signal sa twenty-six ka intersection sa syudad. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Verjason, Brigada News.